Gaano katagal nang nawawala si Michael o si Allison nung bago nahanap siya?
Ah, bale ma'am, bale po ano, ala una ng madaling araw ng February eighteen po.
February eighteen, okay.
Opo. Huling paalam niya na sa kasama niya po sa bahay na aalis po siya. May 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 aakyat lang daw po siya.
Okay. Oo. So ito, makikita natin ano, may C C T V na um, footage kung saan bumaba at uh, naglalakad.
Tapos ayan po.
Okay. Sa labas ito.
Opo.
Mm-mm.
Tapos makakalipas po yung twenty-four hours, yung kasama niya po sa tinutuluyan niyang bahay, nag nag-text na po sa'min, si si Shalani hindi pa umuuwi.
Mm-mm. Okay.
Isang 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 araw mahigit na po siyang hindi umuuwi.
Mm-mm.
Kaya kami nito ni ng kapatid ko po, hi hinanap po namin, pinagtanong sa mga kaibigan, kakilala, katrabaho, pero wala naman wala rin silang alam kung sino po talaga yung
Mm-mm. Mm-mm. Hindi siya nagsabi kung sino ang uh, ikakatagpo niya nung gabing yon.
Yun nga po, eh.
Oh, actually, madaling araw ito, no?
Opo.
Oo. Tapos, isinumbong ninyo or sinabi ninyo sa kapulisan kasi kung more than twenty-four hours na, missing person na ang ano sa kanya.
Opo. Opo.
Paano nahanap ang kanyang katawan?
Um, bigla na lang pong may may nag-post sa F B na may natagpuang ano po bangkay na na lalaki daw po na nakakulay pink.
Bangkay. Mm-mm.
'Di yung yung concerned citizen na kakilala namin po, tinawagan po kami.
Mm-mm. Sandali, pinost sa F B ng kapatid mo sa ano niya? O hindi, nah- nakita lang ninyo?
Nakita lang po nila na may nag-live ng may nakitang ano nga daw po, patay.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Saan ito nahanap?
Sa may Phase ten po, sa Bagong Silang din po.
So malapit lang sa tinutuluyan ni Michael.
Opo, mala medyo malapit lang din naman po, opo.
Medyo malapit lang, oo. At uh, nung nakita nga ang uh, katawan, ito ay nakabalot sa...
Te tela po tapos wala na yung mga binti niya.
Okay. Pag sinabing binti, uh, Shari, pinutol mula sa tuhod.
Tapos blo Mula sa tuhod po.
Mula sa tuhod.
Opo, mula tuhod po.
Okay.
Tapos inuod na po siya nung nakita po ta's sobrang baho na po talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos nung hindi na siya makila hindi na po makilala yung mukha po niya kasi sa bloated.
Mm-mm.
Bloated na tapos halos ma halos pumutok na po yung mata niya sa sobrang ano.
Oo. Sa loob ng bahay ba ito nahanap or tinapon ito?
Oh. Sa loob po ng bahay nakita po yung ba opo.
Sa loob ng bahay. Sino ang may-ari ng bahay na yon?
Ayun nga po hindi hindi namin ala kilala kung kanino po talaga yung bahay na po na yun, eh.
Kasi kung tatlong araw nang nandoon at mangangamoy na, imposible naman na hindi magtataka yung nakatira doon sa bahay na yon kung ano ba yung uh, nangangamoy o kung ano.
Hmm.
Meron na bang update sa inyo ang uh, kapulisan tungkol sa investigasyon nila?
Wala pa naman po.
Captain Dizon, uh, nandito po ang mga kaanak nung uh, biktima na si Michael Dolina. At uh, pwede niyo po ba kaming uh, bigyan ng update tungkol sa investigasyon tungkol sa kapatid nila na natagpo ang wala ng buhay at uh, medyo gruesome yung Pagkakahanap sa kanya, ano?
Opo, ayun nga po, base sa report ng ah, kapatid ng biktima, tatlong araw na po itong nawawala.
Oo.
O March, ah, February eighteen nang humuli, huling umalis sa kanila ng madaling araw at ah, natagpuan ito sa isang bahay nga dyan sa Bagong Silang Phase ten ng bandang hapon na ng ah, February twenty-one po.
Mhm. Mm-mm. Mm-mm.
So, bali po sa initial na investigasyon ng person of interest po natin dito, eh yung may-ari po nung ah, bahay na kung saan yung may-ari ng bahay ay ah, nawawala po hanggang sa ngayon.
Mhm. Okay. Pag sinabi niyo nawawala, umalis sa lugar?
Yes po, umalis po sa sa lugar na iyon.
Ah, okay. So wag muna nating ano no kasi ah, person of interest at ah, kasalukuyan pa na pinagtitibay ng ah, kapulisan ang kanilang investigasyon.
Apo.
So kasi kung ah, sabihin natin na may pangalan, tama ba ako, Captain? Baka mamaya eh oh, so wag muna.
Opo, ah, tama po, wag po muna natin silang pangalanan.
Okay.
Ano po.
Oo, wag muna natin pangalanan. Basta ah, suffice it to say na meron na po tayong person of interest. Iisa lang po ba ang person of interest?
Opo. Actually po, ah, sa initial na investigation namin, lumalabas dito mga dalawa hanggang tatlo yung person of interest namin.
Okay.
Actually, yung mga pers- ah, yung mga person of interest na yan, ah, ang may mga nagbigay din ng information sa amin dyan ay ang kanilang din kamag-anak din po.
Mm-mm. Kamag-anak nung may-ari ng bahay?
Opo. Nung, ah, yes po, person of interest natin. Kamag-anak din po ng person of interest natin dahil ah, hinahanap din po sila nung kanilang mga kamag-anak.
Oo. Sino po ang nakahanap nung katawan? Sino po ang nag-report? Isa rin sa mga kaanak?
Opo, isa rin sa kaanak dahil napansin nila na ah, nangangamoy na yung may na may ah, nangangamoy doon sa loob, oh, na hindi maganda doon sa bahay na yun at nakapadlock po yung bahay.
May naamoy sila? Oo.
So nung sinilip nila, na-discover na yun nga po na merong ah, patay sa loob ng bahay.
Okay. Okay. Ano po kaya ang ah, motibo? Meron na ba tayong mga ah, hinala kung ah, bakit nagkaroon ng ganitong kaganapan?
Ting-
May nawawala bang gamit, pera?
tingin ko po isa po sa motibo nito dahil po sa ang tama ng biktima ay may stab wound sa likod at may ah, laslas sa leeg, tapos pinutol pa ang paa.
Okay.
So tingin ko personal na galit po ang ah, ano nito, motibo.
Mm-mm.
Kasi po kung ordinaryong tao ito o ordinaryong may kasalanan lang, hindi gano'n na klase ng pag ah, ah, patay sa isang tao.
Oo. Oo. Pero mukhang ano, no? Ah, kasi kung ang tama sa likod, ah, traidor. Parang tinraidor siya. Hindi siya, wala siyang laban.
Opo, opo, opo.
Wala siyang laban.
Opo.
Meron bang naikukwento ang kapatid ninyo na kaaway siya? Meron bang may utang sa kanya na sinisingil niya?
Meron bang
Wala naman po nabanggit sa'min na gano'n.
walang ganon?
Opo.
Wala siyang mga hinaing tungkol sa kung ano man na
Wala po kasi hindi naman po 'yan nagsa nagsasabi ng sama ng loob niya kasi masayahing tao po siya, eh.
Mm-mm.
Hindi naman siya yung pagka halimbawa may may galit siya, oo, hindi niya hindi niya babanggitin 'yan, talagang sa kanya lang 'yan.
May nangyari, oo. Yun bang kasama niya sa bahay? Ano, kasambahay o
Hindi po, ayun po yung may-ari ng bahay po na tinutuluyan niya.
Ah, yung may-ari, tinutuluyan niya.
Opo.
Oo, wala ring nabanggit doon.
Wala rin po kasi ang huling usapan din nila po no'n ay ang huling pag-uusap din nila yung yung oras po na nawala siya, eh.
Mm, nakapagpaalam pa, no?
Nakapagpaalam pa po.
Captain, nakausap niyo na rin po yung uh, parang, kumbaga yung landlord, no?
Kaib kaibigan niya po si si Kuya Maki po.
Oo, yung kung saan tumutuloy yung si Michael, nakausap niyo na po yun, yung kung saan siya umalis?
Opo, actually nakuha na niya po namin siya ng affidavit kahapon, a statement kahapon na talagang ah, bago pa mangyari yon, nagpaalam itong si victim kay ah, Maki through ah, text po or through messenger.
Oo. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Oo.
Yun po.
Mm-mm. Ah,
Nung madaling araw ng ah, February eighteen po.
okay. Um, sa ngayon, so wala pa tayong malagay na motibo o wala tayong hinala kung ano man ang naging galit kasi parang puot, puno ng puot eh.
Mhm.
Oo. Oo nga po, yun nga po.
Ang pagkakaano.
Kaya nga, kaya nga po sa assessment ko, eh, ito ay ah, personal na galit.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang party list na masasandalan, A X C I S.
Ito ba, uh, Captain, meron bang ibang mga nangyaring ganito dyan sa lugar ninyo na yan? O unang pagkakataon ito in the area? Uh,
Unang pagkakataon po ito na magkaroon ng ganyan yung ah, matatagpuan namin putol ang pinutol ang paa, pinatay tapos pinutol ang paa.
yung person of interest ba natin ay matagal nang nakatira sa lugar na yan?
Sa pagkakaalam ko po, matagal na, medyo may katagalan na po nakatira sa lugar na yan po.
Oo. Samantala, si Michael ba matagal na rin nangungupahan doon sa lugar na yon?
Hindi po kasi do'n po siya nagtatrabaho po sa Caloocan po, eh, pero pinakabahay po namin sa Bulacan po talaga.
Ah, pero gano'n na siya katagal doon sa area na yon?
Oo, dun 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 kasi lum opo, opo.
Ah, doon rin kayo lumaki, dyan sa Caloocan, doon sa lugar na yan.
Opo.
Pero magkahiwalay, hindi kayo nakatira doon sa bahay na tinutuluyan niya.
Hindi po, hindi po.
Okay. Gaano kadalas kayo magkita ni Michael noon, nung buhay pa siya?
Ano po, halos sa isang buwan minsan dalawang beses. Opo, kasi magpaano siya, magcha-chat siya na halimbawa 'pag may pasalubong, "Mark baba ka dito, may pasalubong ako sa mga bata."
Nagkakakwentuhan?
Kasi kukunin ko opo.
Ah, so napaka-galante, maano sa pamilya.
Opo. Na napakamatulungin po niyan.
Oo. Oo. Captain Nelson Dizon, ano po ang magiging next steps ninyo po in terms of uh, pursuing itong leads on the person of interest?
Yes po.
Oo.
Ah, ganun nga po, ah, continuous pa rin kaming ah, manhunt operation dito sa suspect.
Mm-mm.
At the same time, ah, base sa mga pinakitang text nung isa sa person of interest natin at mga nakuha na namin ng affidavit.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yun po ang ah, magbibigay sa amin ng ah, dokumento para po ah, sakaling ah, ma- may file po namin itong complaint po ah, laban dun sa suspect o sa person of interest namin.
Makapag... Okay. Oh, na na-recover po ba ang ilang mga personal na gamit including cellphone nung biktima?
Ah, sa pagkakaalam ko po, hindi po na-recover yung cellphone.
Hindi. Wala yung cellphone.
Opo.
Um, may access ba tayo sa kanyang social media account?
Opo.
Nakikita niyo ba yung messenger?
Na-open
Opo, na na na-open ko po yung Messenger niya kaya lang po burado na po yung mga ano niya, con conversation, lumang mga message na naiwan.
Na-open ninyo? Oo.
mula February sixteen saka
Ah.
Opo.
February eighteen, wala po wala pong makitang
May nagbura.
May nagbura po tapos may nagpipilit mag magpalit ng password ng Gmail niya.
message.
Okay. So mukhang, ayan, kasama yan, no, na sa iimbestigahan ng kapulisan. Ah, uh, matanong ko lang, Captain Dizon, di ba kahit na nabura na, I think there is a way para uh, ma-recover yon pag may kaso na with court order, if I am not mistaken. Tama ba ako, Captain Dizon?
Opo, i-coordinate po natin yung uh, concern na yan sa anti-cybercrime ah, group po.
Yun. Oo.
Opo.
Uh, in the meantime, uh, ulitin namin ang pakikiramay namin ano, sa, sa inyo, sa pamilya ninyo. Pwede na ba silang mag-file ng kaso at this point, Captain Dizon? Although, of course, innocent until proven guilty, but we do know na flight is an indication of guilt, no?
Opo.
I mean, uh, pwedeng to infer. Kasi bakit ka magtatago? Eh, doon nahanap sa poder mo, sa, sa pwesto mo, ikaw may-ari.
Ah, ah. Yun. Oo nga po.
Nandun ka naman, nandoon naman siya nung during the period na nawawala. February sixteen, tama?
Yes po.
Uh, eighteen, sorry,
eighteen po.
eighteen, eighteen po, eighteen.
eighteen. eighteen. Uh, nahanap ng twenty-one, pero itong may-ari nung bahay kung saan natagpuan ng bangkay ay nawawala na rin noong February eighteen.
Opo.
So,
Yes po. At actually, nag-deactivate pa nga din niya ng social media account niya, yung Facebook account niya.
aha, okay.
Opo.
So, tutulungan po natin, namin kayo ng Wanted sa Radyo para ma-coordinate po ito, including dun sa cybercrime unit.
Maram marami pong salamat.
Although, kapulisan na yon, police to police na ang, uh, tama ba ako, Captain Dizon? Kayo na yan, ano?
Opo.
Oo.
Opo, opo.
Uh, but in the meantime, sufficient na ba to file a case? Kasi para magkaroon ng warrant. Baka hindi tayo tanggapin ng prosecutor.
Tingin ko, oo. Opo, ngayon po, ah, sa tingin ko, medyo Medyo may konting labnaw pa, no po, na yung kaso.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Pero ah, sa korte naman, ah, sa prosecutor naman, meron kami tinatawag na D C twenty. So may case build up para po madagdagan pa yung mga ah, iya- katibayan.
Oo. Katibayan. Oo.
Opo.
Mm-mm. Ah,
Yun po. Pero susubukan po namin itong ihain sa prosecutor po through regular filing.
mm-mm. Doon po sa ano, ah, sa investigasyon, yung na scene of the crime, ano tayo, yung uh, nakuhanan ng mga uh, fingerprints, et cetera, et cetera.
Opo.
Yung katawan ba, although naaagnas na, may nakuha pa ba, may makukuha pa kaya tayo na blood stain or kung ano na mag-i-indicate doon sa kung sino ang pumatay or kasama yun?
Ah, w- ah, pagdating po sa ganyan, ma'am, ano po, ah, well coordinated naman po kami sa SOCO kasi po sila ang crime scene process.
Okay. Oo.
So titignan po natin yan kung mayroon pa silang ah, ibang nakitang ah, pieces of evidence po.
Mga buhok. Ganyan.
Oo, na po pwede po.
Mm-mm. Nahanap natin yung pinutol.
Opo, nakita naman nakita naman po kasi.
Nan- nandoon rin. Pero,
Nasa nakalagay po sa cooler.
ah, so ang katawan, n- binalot.
Nakadapa sa ano po, na nakadapa tapos yung paa po nasa cooler.
Oo.
Yung dalawa po ba?
Ang nakita ko lang isa, eh, pero yung isa hindi ko alam kung saan nakita ng mga S O C O, eh. Ang na natanaw ko lang, isa lang po yung nasa ano, pero hindi ko alam hindi ko alam kung meron pang isa sa ilalim, ah.
Okay. Okay.
Pero yung natanaw ko sa cooler.
Oo. Pero buo, na, na, buo na, nabuo natin ang ano.
Bu opo, nabuo naman po siya.
Pero anong, di ba, attorney, kung titignan mo, parang para saan yung pinutol niya pa yung paa?
Na, ka, ka, oo. Oo nga eh. And, and siguro para magkasya, para maitago, para mai, ano, uh, baka ang balak nila itapon, ilabas, itapon, pero hindi na nila siguro nagawa kasi duguan eh.
Mhm. Opo, attorney.
There would have been so much blood. Ang daming dugo nun. At saka umaga na, uh, makikita na sila.
Na nataranta na po sila.
Oo.
At parang hindi lang talaga isang tao ang gagawa.
Hindi iisa. Hindi iisa.
Hindi isa po. Opo.
Hindi iisa. Captain Dizon, nahanap ba yung kung ano man ang ginamit para putulin yung paa? Itak o...
Ay, ayun nga po ang ah, hindi rin na-recover yung ah, ginamit ng ah, suspect sa krimen.
Okay. Ah, uh, oo. Clean cut ba? Or, sorry to have to use the word, tinadtad?
Para po siyang ah, ah, para po siyang nilagare, parang gano'n.
Ah, uh, okay.
Oo.
Would we know kung buhay pa ba siya nung ginawa yan or wala na siyang buhay?
Ay, sa sa tingin ko po, ah, nauna po muna yung stab wound and ah, laceration bago po ito pinutulan ng paa.
Okay. Ah, karumal-dumal yung uh, ginawa talaga.
Oo.
Eh, wal, pa, parang wala sa tamang pag-iisip yung hindi tao ang uh, gumawa nito.
Oh, huwag po kayong mag-alala kasi ayan, ah, meron na tayong person of interest. Hindi lang talaga natin pwedeng sabihin mo na pangalan at ipakita, pero hindi lang naman iisa. Ah, mukhang maganda ang leads ng ating ah, investigador.
Opo.
Oo.
Opo.
Baka gusto niyong manawagan kung merong nanonood na nakakaalam at ah, na para lu- lumabas sila at matulungan tayo.
Sa mga nakakilala po sa suspect, ituro niyo na lang po sana para makatulong po kayo sa hus- hustisya ng kapatid namin. Sa suspect naman po, sumuko ka na lang kung ah, <sighs> sumuko ka na lang na maayos para mabigyan ng hustisya yung ginawa niyo sa kapatid ko. Ginawa niyong baboy. Hindi makatao yung ginawa niyo.
Ah, hindi po natin ito tatantanan ah, hanggat hindi natin maibigay yung hustisya para sa kapatid ninyo. Mm-mm.
Salamat po. Magandang hapon po. Opo, kakausapin po namin kayo sa kabila, sir, and papa-assistahan po namin kayo.
Maraming salamat.
Opo, para may sumasama pong reporter sa inyo.
Mm-mm.
Salamat po. Magandang hapon po.
Salamat po.